Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Nangunguna ang Amerika pagdating sa mga bansa na may pinaka-advanced technology pagdating sa kagamitang pandigma. Subalit, patuloy pa rin ito sa pagdevelop upang makagawa ng pinakamakapangyarihang fighter aircraft at ito nga ang 6th generation fighter jet o kilala rin sa Next Generation Air Dominance o NGAD. Kaya tara, sabay-sabay nating alamin ang mga kakayahan at kapangyarihan ng fighter jet na ito. Pero bago tayo magsimula, ay shout out po muna sa ating mga top commenters and new subscribers. Shout out kina Antonio Pauyun, Ray Sabellano from Philippine Army, RSCOM number 12 RCDG. Shout out din kina Maximino Pinuela, Jessa Balobal, Cheesy Toenail, Banex SG at Efren Oloroso. Syempre sa ating solid na mga idolo, sina Jefferson Gaming YT, Ronel Tagud at Jason De La Rosa. Maraming salamat mga idol sa inyong suporta dito sa ating munting channel. Ang ika-6 na Generation Fighter Jet ng Amerika, na kilala rin bilang Next Generation Air Dominance NGAD program, ay ang susunod na hakbang ng United States Air Force, USAF, sa pagpapaunlad ng modernong fighter jet. Isa itong ambisyosong proyekto na layuning palitan ang F-22 Raptor at suportahan ang F-35 Lightning II sa mga misyon ng pagdepensa at pag-atake sa hinaharap. Narito ang ilang pangunahing detalye tungkol dito. Number 1, Advanced Stealth and Survivability. Ang NGAD ay mas pinahusay ang teknolohiya ng stealth kumpara sa mga nakaraang henerasyon na layong maging hindi madaling matukoy ng mga radar at iba pang sensor ng kalaban. Gamit nito ang next level materials at bagong shaping technologies para makaiwas sa radar detection at iba pang tracking system ng kalaban. Number 2, increased range and endurance. Sa layuning makipagsabayan sa mga makabagong armas at misyon sa malalayong distansya, ang NGAD ay idinisenyo para magkaroon ng mas mahabang operational range at kakayahang magtagal ng mas matagal sa himpapawid kaysa sa F-22 at F-35. Isang layunin ng program na ito ang magbigay ng air superiority hindi lamang sa rehiyong pang-operasyon kundi pati na rin sa malalawak na lugar ng karagatan at lupain. Number 3, Artificial Intelligence and Network-Centric Warfare. Isa sa mga natatanging aspeto ng NGAD ay ang pag-integrate ng Intelligence, AI, upang makatulong sa pilot decision-making. Magagawa ng AI ang ilang automated tasks tulad ng data analysis at mabilis na pag-analyze ng sitwasyon. Magiging network din ang mga jet na ito, kaya magkakaroon ng seamless data sharing at real-time communication sa ibang aircraft, satellites at ground units para sa isang mas integrated at epektibong operasyon. Number 4, Manned Unmanned Teaming, MUMT. Ang NGAD ay itinuturing na Family of Systems na kung saan ang manned fighter jet ay magagamit sa pakikipag-operate kasama ang mga loyal wingman drones at iba pang unmanned aerial vehicles, UAVs. Ibig sabihin, kayang kontrolin ng pilot ng NGAD ang mga drone na tumutulong sa mga specific na misyon tulad ng surveillance, pag-atake at pangkalasag. Number 5, flexible payload and advanced weapon systems. Idinisenyo ang NGAD na may kakayahang magdala ng iba't ibang klase ng sandata mula sa mga long-range missiles, hypersonic weapons at advanced electronic warfare EW systems. Kakayahan nitong magbago-bago ng weapon configurations depende sa mission requirements na nagbibigay ng mataas na antas ng flexibility. Number 6, high speed and maneuverability. Bagamat hindi pa tiyak ang eksaktong bilis, inaasahang may high-speed capability ang NGAD upang maka-evade sa kalaban at makaiwas sa iba't ibang uri ng missile at attack systems. Ang mga susunod na henerasyon ng Vector Thrust technology ay inaasahan ding magiging bahagi ng NGAD na makakatulong sa mas mataas na antas ng agility at control sa himpapawid. Number 7, multi-role capability. Ang NGAD ay hindi lamang limitado sa air-to-air combat. Inaasahan din itong magkaroon ng kakayahang magsagawa ng air-to-ground missions at iba pang operasyon na kailangan ng mabilis at malakas na suporta sa battlefield. Status at timeline. Sa ngayon, kaunti pa lang ang pampublikong detalye tungkol sa NGAD, ngunit ayon sa ilang ulat, nakapagsagawa na ito ng mga flight test sa ilalim ng prototype phase. Ang NGAD ay inaasahang magiging operational sa mga darating na dekada upang palitan ang mga luma ng fighter jets. Tinatayang posibleng mag-deploy ang USAF ng mga NGAD aircraft sa 2030. Budget and development. Ang NGAD ay itinuturing na isa sa pinakamahal na proyekto ng USAF dahil sa advanced technology at integrated systems nito. Taon-taon ay may inilaan na pondo ang gobyerno ng Amerika para sa pagdevelop nito na nangangailangan ng multi-billion dollar investment sa R&D at prototype testing. Sa kabuuan, ang NGAD ay proyekto na naglalayong magbigay ng mas mataas na antas ng depensa at kapangyarihan sa himpapawid upang mapanatili ang air dominance ng Amerika sa makabagong panahon ng digma.
Anong kumpanya ang gagawa ng ngad project? Sa kasalukuyan, hindi pa tiyak kung aling kumpanya ang eksaktong gagawa ng Next Generation Air Dominance NGAD fighter jet, ngunit ang mga pangunahing defense contractors sa Amerika tulad ng Lockheed Martin, Northrop Grumman at Boeing ay malamang nakabilang sa mga pangunahing kalahok sa proyekto. Ang mga kumpanyang ito ay may karanasan at teknolohikal na kakayahan sa paggawa ng mga advanced fighter jets at iba pang mga sistema ng depensa na mahalaga para sa NGAD program. Mga nangungunang kandidato sa NGAD project, Lockheed Martin. Ang Lockheed Martin ay kilala bilang tagagawa ng F-22 Raptor at F-35 Lightning II. Ang mga programang ito ay mga susi sa kasalukuyang air superiority ng Amerika, kaya't malaki ang tsansa na sila ang isa sa mga pangunahing tagagawa ng NGAD. Kilala sila sa kanilang advanced stealth technology, network-centric capabilities at multi-role fighter design. Northrop Grumman. Ang Northrop Grumman ang gumawa ng B-2 Espiritu Stealth Bomber at may mahalagang papel sa B-21 Raider program na bagong stealth bomber ng Amerika. Sila rin ay eksperto sa stealth technology at long-range capabilities, kaya't posibleng sila rin ang magiging tagagawa o pangunahing taga-suporta sa NGAD program. Boeing. Kilala ang Boeing bilang tagagawa ng F-15EX at FA-18 Super Hornet. Bagamat hindi sila ang pangunahing tagagawa ng mga stealth fighters, may advanced manufacturing capabilities sila, lalo na sa paggawa ng mga advanced fighter jets at drones na maaaring makipag-operate sa manned aircraft, isang mahalagang aspeto ng NGAD. Collaborative approach. Ang NGAD ay isang family of systems. Ibig sabihin, hindi lamang isang kumpanya ang posibleng may buong kontrol sa paggawa. Maaaring magtulungan ang iba't ibang kumpanya sa larangan ng stealth, AI, drones at advanced weaponry. Ayon sa mga ulat, ang USAF ay bukas sa pagkakaroon ng iba't ibang partners upang bumuo ng isang collaborative platform kung saan ang bawat contractor ay may partikular na responsibilidad sa iba't ibang bahagi ng sistema. Ang USAF ay nagbigay na ng ilang development contracts sa mga kumpanyang ito para sa research, development at prototyping ng mga pangunahing teknolohiya para sa NGAD. Gayunpaman, hindi pa inihahayag ng Pentagon kung sino ang magiging prime contractor o pangunahing tagagawa ng mismong jet. Bagamat walang opisyal na anunsyo pa ang Pentagon tungkol sa eksaktong kumpanya, malamang na magkakaroon ng pag-aanunsyo sa susunod na mga taon habang papalapit ang prototype at production phase ng NGAD sa 230. At yan ang ilan sa mga pangunahing kakayahan ng NGAD. Naway meron tayong natutunan sa video na ito. Sa mga gustong ma-shoutout at greetings ay maaari lamang na mag-iwan ng inyong reaksyon at komento, positibo man o negatibo, lahat yan ay welcome dito. Maraming salamat po mga idol sa inyong panunood at suporta. Kita-kita po tayo sa susunod na video.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.